Hey, hey, hey! Oh, hi! Good morning! Maayong buntag! <laughs> Kita yung aking kilikili, ah. And good morning, good morning, mga kaswelo. At ako'y nandito na naman po, kakarating lang sa Everson Road, dito sa bukid. Saan tayo mag-parking? Dito na lang. May dala-dala ako ngayon, mga kaswelo, ng darak. Sapal, tahop ba? Darak. Para sa ating mga alaga. Yan. Mapapakain tayo ng darak sa ating kalabaw na si Victoria at mga baka, si Claudia at si Marivic at Princess. Yoy! Good morning! Mabugnaw ang lasang nga akong gipuy-an. Kahumot sa hangin ng kanunay. Kain tayo ng darak, mga kaswelo. Itong darak ko ay ano to, inipon ko talaga ito. Bawat patistis natin ng palay, pakiskis, para mapakain natin sa ating mga alaga. Tapos sabayan natin ng, oh, di mawala pa rin, King Vita Plus. Tapos bubumbahan ko na yung hindi nabumbahan kahapon. Yung ano, yung binhi. Ating King Vita Plus. At saka asin. Gustong gusto ni ano to, Victoria. Tsaka si Princess. Mga baka natin.
You know, sinisipsip mga kaswelo. Yung ano lang, yung darak na yan, pang ano lang naman yan, pang back up lang ba. Damo talaga yung pinaka-main nila na kainin. Yun. Gustong gusto niya dahil may alat-alat. Okay, dito na naman po tayo sa ating power spray. Sprayan ko yung binhi para hindi atakihin ng uod. Yan, biyahe ulit tayo mga kaswelo. Habang maaga pa. Yan ang ating binhi mga kaswelo, yan ang ating isprehan para hindi atakihin ng uod. Tara!
Yan mga kaswelo, tayo ang nakadestino ngayon sa kambingan. Gawa ng si Mrs. ay may inatindan na meeting. May meeting sa school. Kasi mga malapit na nga po magpasukan. So may meeting sila. So ako muna ang magbabantay sa aking mga kambing dito. So ayan, pinapalabas na natin. Pakainin muna natin sila. Kasi parang gustong umulan na kumukulog ba. So kapag umulan, baka makapag-traktor na si doktor dahil mahaba-haba na yung aking binhi. So ulan na lang ang hinihintay mga kaswelo para makakapaglinis na ng palayan, nakapag-traktor ba. So okay na ako doon sa ano, sa kabila, sa Gaas area. Applyan na natin ng ano kahapon, pang herbicide at saka kuhol. So balikan na lang namin yun uli. Actually si doktor naka ano doon, nakatoka mag pasyal-pasyal kung ano ang dapat gawin doon, kung anong may problema ba. So magbabantay muna ako sa kanila. Ano, kumukulog mga kaswelo. Kaya bago bumagsak yung ulan, busog na sila. Sana. Meron tayong ano pala dito, dalawa pang mga anak na malapit na. Yung triplets maker natin, malaki na rin yung kanyang tiyan. So mauna yung Anglo natin, yung Anglo Nubian. Ayan. Sila, gala na sila, gala time. Ayun oh.
At pagkalipas po ng 3 oras na pagpapastol at umuwi na mga kaswelo yung ating mga alagang kambing at busog na daw sila kaya gusto na nilang umuwi at nagdilim-dilim na, 6:30 na ng hapon or gabi na. Yan, pauwi na sila oh. Ganda nila tingnan mga kaswelo. Meron tayong dalawang kambing dyan na malapit ng mga anak. At kinabukasan po mga kaswelo, back to bukid uli at pinagpapastol yung mga alaga at diretso po ako dito sa garden upang ilatag ko na ang net na ibakod ko dito sa ating pagtamnan ng gulay para hindi na mapasukan ng manok, para hindi na makalkal dahil tatamnan ko na po ito mga kaswelo ng patula.
Ayan na, nilatag ko na yung net natin. Ito yung ginamit natin noon nung binhi sa palay. So, hindi ko na ginamit doon sa binhi kasi gagamitin nga natin dito sa garden. So ilatag ko muna ito. Titingnan natin kung kakasya ba.
Yun, oh. So yan po mga kaswelo, nakapag-abono na ako, nakapag-spray na ako sa garden. At nailatag ko na rin yung net para secure ang ating itatanim. Pero hindi ko pa nalagyan ng lock sa ilalim. So ano na lang yun. Huli na lang yun. Hindi pa ako nakakuha ng mga pangtulos sa ilalim. Ngayon, magtatanim na ako mga kaswelo. Asa na yung aking seeds? Tatamnan na natin ng patula yon. Itanim na natin habang libre pa tayo. Wala pang activity sa palayan at sa barangay. So habang libre, itatanim ko na yung patula. Ito yung ating gagamitin.
Mutya. Subukan natin ito si Mutya F1. Ayan. Baliktad kasi naka front camera tayo. So, tatanim natin ngayon. Saboy ko na rin tong sa gitna ng patula. Meron tayong seeds din dito. Ano, kangkong ito. Mabili din pala sa palengke yung kangkong. Ano ako doon, nagtanong-tanong ako doon. Nagmonitor din ako doon sa palengke. Mabili pala itong kangkong. So, tama-tama yung ating na ano. Tapos meron pa tayong ano dyan sa likod dito sa akin. Pitsay. Tingnan natin. So, patola lang muna. Ngayon, nakaready na rin yung aking, ayan, pinatuyong dumi ng kambing. Bago ko ilagay yung seeds, hukayin ko muna sa ilalim. Lagyan ko ng dumi ng kambing, tapos tabunan. Tsaka ko ibabaw yung seeds. Tsaka natin tabunan para pag tubo niya, kung sakaling tumubo, pag labas ng ugat, makasipsip ka agad ng ano, yung organic fertilizer na dumi ng kambing. Marami naman tayo, available natin yung ano dyan, kambing, ay kambing, dumi ng kambing. So tara, tanim na tayo mga kaswelo.
So, ayan po mga kaswelo, nakapagtanim na tayo ng patola din eh. So ang gagawin na lang natin ngayon, i-secure na natin to, yung net, para hindi makapasok yung mga manok at hindi makalkal yung ating itanim dito. Kasi sasabuyan pa natin ito ng ano, sabayan ko pa to ng pitsay at kangkong. Unahin ko yung kangkong, tapos pitsay na lang yung iba. Marami, may seeds naman ako available. Sayang yung seeds na hindi masaboy. So, ibakod ko lang muna ito or ilagyan ng tulos sa baba yung net ba. So ayan, nakalatag na po lahat yung mga net. Ayan, paikot na, paikutan ko na. So ang gagawin ko na lang nito, ayan, ito. Sa ilalim, lagyan ko na tulos. Okay, para hindi mapasukan ng manok. Tapos ito, konting damo-damo lang. O, konti lang naman yung damo. Tapos sasabuyan natin ng pitsay or kangkong. Okay. Tapos pag natamnan na lahat to, at saka tayo magbutingting-butingting din sa trellis niya. At least may nakaabang na ng mga poste. So tapos may mga brace na rin yan sa dulo. Doon din sa dulo. So tali-tali na lang yan. Tapos konting ano, suporta sa gitna, mga kawayan, balagbag. Okay. Tapos yung mga sitaw ko mga kaswelo, oh, may ano na, may sumilip ng flower. Ayan na siya. Oh. Oh. Uy, ganda na. Berdeng berde ang kanilang dahon. Nawala yung napansin ko na mga insekto. Nawala siya mga kaswelo. Okay, dito tayo magbutingting-butingting sa garden kapag walang activity sa palayan. Okay. Next week pa ako mag-abono doon sa palayan natin. Abonuhan natin yun. Pero next week pa. So dito muna ako. Okay.
Bali ito na may patula na ito. So sana tutubo sila. Okay. Ganda na rin yung ating mga okra dyan, oh. At tama-tama, inulan kagabi. Diniligan yung ating halaman. Tapos, oh, okay na. Katapos natin sa garden mga kaswelo. So, binalikan ko muna yung ating mga kalabaw. Ayan, oh. Para ipa-swimming. Bumibilog si Victoria, oh. Yan, bago ko siya ipa-swimming, painainom ko muna siya ng tubig na hinaluan kong darak at saka vitamins. Siya yung aking inano, priority para lumubos siya. <laughs> Ano? Sige na, banat na. Malapit na niya naubos mga kaswelo. Bale, dalawang salin na akong tubig niyan. So, lumalakas yung kanyang pag-inom. Gustong gusto niya. Dahil merong lasa kasi. Bumibilog na siya, oh. Sige, para makabawi. So, yan lang update mga kaswelo. Nakapag ano tayo. Nakapagtanim-tanim na tayo dun sa garden natin. At naabunuhan na, na sprayhan na. So, prepare na naman kami ni Kanato doon sa kabila. Doon sa pagtamnan natin ng ampalaya. So, nakapagtanim na siya sa kanyang palayan. So, meron na siyang time na makapag-araro uli. Araruhin pa niya uli yung inararo niya para mapino yung lupa. At saka natin i-plat-plat uli para mapagtamnan ng ampalaya. So, yan lang mga kaswelo. Dahan-dahan lang ba hanggang sa makapagtanim kami. No, Victoriano. Ano, mataas na pala yung kanyang klase or dugo. Yung tag niya, nandyan yung marking. Sige, yan na po muna mga kaswelo.